Ito yung mga good sign. Ayan talaga, goods na yan. Ayan guys, lumalabas na yung mga ano niya, oh. Lumalabas na yung mga <laughs> railings niya kung saan ang humihiwalay. <laughs> So yun guys, what's up? So gabing-gabi nagbablog ako. Ayan, <laughs> grabe naman kasi. Ah, uh, sunod-sunod yung mga nangitlog dito sa top yard ko. At sunod-sunod din yung papagpagin ko. So marami akong nakalinya ngayon. Eto, buti may available tayong tank para dun sa paglalagyan natin ito. Pasilip ko sa inyo guys kung gaano kadami to. So yun guys, bali ito na-acclimate na natin kanina. So sa intro pa lang nakita nyo na pinalutang-lutang na natin to kanina. Ito guys, napakarami niyang ano, uh, itlog. Pero halos na buhay niya kasi lahat. Kaya ito guys, ipakita ko sa inyo. Yan. Ito yung mga good sign. Yan talaga, goods na yan. Ayan guys, lumalabas na yung mga ano niya, oh. Lumalabas na yung mga <laughs> railings niya kung saan ang humihiwalay. Hindi ko na bantayan. Medyo nakalimutan ko ng konti. Pero pag ganyan guys, you know, naggagapangan na sila. Dapat yan pinakawalan na. So nakalagay siya dun sa isang isolated tank ko na maliit. So possible may mga nahiwalay dun. Hmm, hindi ko lang din alam kung gaano kadami yung mga <laughs> nahiwalay. Pero ito, uh, goods na goods na to pagpagin. Pagpagin muna natin to, grabe. Sobrang busy, nakakalimutan na natin. Hindi na ako nakapag-vlog ng mga ilang araw kasi may mga importante akong nilakad. Yun guys, oh. Ah, goods na goods na yung mga railings niya. Ayan, oh. Oh, patay. Pag ganyan guys, pumipitik, hinahayaan ko lang. Kasi okay yun kasi pagka pumipitik siya ng gano'n, hindi na natin kailangan ipagpag. Kusa nang nagtatanggalan niya, no? Ay, naku, nakawala. <laughs> Eto guys, hulihin natin. Eto guys, nahuli ko ulit. <laughs> Wala na. Pumitik na lahat guys. Ayan, sorry, sorry. Hindi ko na na-videohan kasi plano ko sanang ilapag dito sa tab natin. Kaso po pinitik niya na lahat. Wala na guys, hindi na natin ma-iba-vlog yung ano. So tanggalin na lang natin yung titira. Ayan. Ayan, halos wala na.
Ayan guys, ubos na oh. Tanggal na agad. Walang kasi, walang kahirap-hirap. Ayun guys, binalik na natin sa tub yung ano, yung crayfish natin. Pero kung makikita nyo rito guys, so ayan oh. Ito yung mga naipagpag dito na natira. Pero yung iba kasi nasa ilalim. Nandiyan na sila sa ilalim guys. Nagkanya-kanya na sila ng pulasan kanina. Pero ito, pakita ko sa inyo yun yung mga ano. Dami na naman nating harvest. Ayan, goods na goods guys. So halos walang ano, walang mortality sa pagpapagpag niya. Eh, ito isang problema wag kapag sobrang dami nyong inaalagaan. Talagang makakalimutan nyo na minsan na may mga pagpagin pala kayong mga krillings na ganyan kadami. Ito guys, yung una, ano lang to ha, yung unang pagpitik lang to. Hindi talaga to yung pinagpag natin. Nung nakita nyo naman nung pagpitik niya, ito lang lahat yung mga naiwan, ay mga nakalas. Pero mas marami pa yan doon sa mga, yung mga orange na yan guys. So possible yan mamatay, pero mga, siguro mga forty percent lang naman na baka mamatay yan. Pero sure ball na yan guys, mga ganyan. Bilang na bilang lang naman yung mga orange na ganyan. Eto, since uh, acclimate naman siya dito sa tubig na to, okay lang. Pero dapat guys, ang ginagawa talaga dyan, uh, one week before mo ipagpag, dapat na-acclimate mo na dito yung ano, yung buried mo, para hindi mabago, manibago yung mga kraylings. Eh, since wala na, talagang no choice na, kakalapag ko lang kanina dito, akala ko ano eh. Akala ko, ayan, may patay na isa yata oh. Akala ko guys ano eh, hindi pa sila ano eh. Ito, pakawalan natin. Akala ko hindi pa pagpagin. Ito, pakawalan natin. Ayan. Yan guys, yung mga ano yan, yung mga hides nila. Ito, malabo. Gabi na kasi guys eh. Napapagpag lang tayo bigla. Ayan. Ayan sila guys. Nag magkakanya-kanya na yung mga <laughs> mamaya. Ayun, so yun lang guys. For today's video, ito lang pinakita ko lang sa inyo kasi ayan, gusto ko lang ma-vlog din yung mga crayfish ko kapag nag, uh, nagpapagpag ako sa binablog ko lang. Kaya kahit paulit-ulit pag nakikita nyo, ayan, sana huwag kayo magsawang manood sa vlog natin. Ayan. So syempre kung bago ka lang sa channel natin, ayun, paki-subscribe nyo na po yung channel ko. Then click nyo na rin yung notification bell icon para ma-update ko po kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish or mga lobster pang inaalaga natin dito sa top yard natin, saka sa backyard na rin natin. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and happy crayfish farming po.